Gaano nga ba kasakit ang umibig kung ang huling salitang maririnig mo ay paalam? Masasabi mo bang seryoso ang isang lihim na relasyon? Sila'y gaya ng mga taong may hawak na kandila at nagsusumpaan sa harap ng dambana na sa una ay tatanglawan ang kanilang mundo ng mga mumunting ilaw nito. Ngunit kapag nagsimula na itong matunaw, magsisimula ka na ring masaktan hanggang sa tuluyang malusaw at bukod sa walang hanggang kadiliman, walang maiiwan sa iyo kundi hapdi ng mga paso ng pinaglaruang apoy. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng dalawang taong nagkatagpo sa maling panahon at sa maling pagkakataon. Naghangad ng walang hanggang kaligayahan, ngunit anong klaseng pag-ibig ang meron sila kung bawal ipagsabi at hindi pwedeng malaman ng mundo? Hindi mo maaaring sindihan ang kandila nang di nalulusaw ito. Ang kwento ng wagas na pag-ibig nina Isabel Rosario Cooper at General Douglas MacArthur o yung tinaguriang pinakamalaking trahedya ng pag-ibig sa kasaysayan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Isabel Rosario Cooper ay mas nakilala din ng lahat sa bansag na Dimples. Siya ay isinilang noong ika-15 ng Enero taong 1915 na tubong Maynila. Sa murang edad, maagang pinasok ni Dimples ang show business bilang batang aktres. Siya ay naging isa sa mga bituin ng noon ay sikat na sikat na vaudeville kasama sina Cathy de la Cruz, Bitang Escobar, Mary Walter at iba pang mga naglalakihang bituin. Ang salimpusang si Dimples ang nagbibigay buhay sa bawat gabi ng entablado ng Old Rivoli Theater sa Plaza Santa Cruz sa Maynila. Sila ay nagpapalabas ng mga hula-hula, dance numbers, comedy, kumakanta ng mga jazz musics at nagsasagawa ng mga silent film na noon ay siyang usong-uso sa mundo. Subalit nung sumapit ang kalagitnaang bahagi ng dekada 20, unti-unting naglalaho ang mga silent film. Ganon din, maging ang vaudeville ay unti-unti na ring nawawala sa sirkulasyon.
Panahon naman ito ng unti-unting pagpasok ng mga pelikulang Pilipino. Taong 1925, si Dimples ay nagsimula na ring lumabas sa mga pelikula gamit niya ang screen name na Chabing. Una sa dalawa niyang pelikula ay ang Miracles of Love noong taon na yun, kung saan naging box office hits ito dahil si mismong Bishop Gregorio Aglipay ang nanguna sa pagpupromote nito. Ngunit sa ikalawa ng sumunod na taon, 1926, para sa pelikulang Ang Tatlong Hambog, kung saan gumawa siya ng kasaysayan sa larangang ito. Sa edad na 12 anyos lamang, si Chabing ang kauna-unahang aktres sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino ang nakagawa ng kissing scene sa harap ng kamera kasama ang aktor na si Luis Tuason. Naging malaking kontrobersya ang ginawa nilang iyon noong mga panahon na yun dahil bukod sa sobrang bata pa ni Chabing ay hindi pa tanggap ng lipunan ng mga Maria Clara ang ganong mga eksena, na ang tanging gumagawa lang ay ang mga totoong magkasintahan sa tunay na buhay at yung mga ikakasal na. Ang eksenang iyon ay kinuhanan sa paligid ng matandang simbahan ng Guadalupe sa Makati. Nagkaroon pa ng ilang pelikula si Dimples hanggang 1930 bago ito nagpaalam sa lokal na showbiz. Umalis siya sa bansa para makipagsapalaran sa Shanghai sa China bilang isang showgirl doon. Gaya din ni Miss Miami Salvador, ang babaeng kapatid ni Lou Salvador. Sila'y lumalabas sa mga pelikula at sa mga nightclub sa Shanghai. Pero sa panahon ding ito naganap ang natatanging pag-ibig sa noon ay 16 anyos pa lamang na si Dimples. Sa taon ding iyon, 1930, minsan habang siya ay nagpe-perform sa Olympic Boxing Stadium dito sa bansa, merong isang general na kadarating pa lang sa bansa ang nakapanood at lubhang nabighani ng sobra kay Dimples. Napakaikli lang ng kanyang naging komento sa dalaga.
Sobrang ganda.
Ang general na iyon ay si General Douglas MacArthur. Nakadarating lang sa bansa para sa kanyang 2 taong misyon sana bilang US Commander sa buong kapuluan. Siya ay 50 anyos na noong mga panahon na yun at kakadivorce lang niya sa kanyang naunang asawa. Sa madaling salita, pagkatapos ng gabi na yun, regular na nagkikita ang dalawa at madalas matagpuan na nakaparada ang magarang sasakyan ng general sa Herran na ngayon ay mas kilala bilang Pedro Street sa Paco, Maynila, lugar kung saan nakatira ang dalaga. Malimit silang mag-inuman ng mga mamahaling alak doon. Ayon pa sa natagpuang mga sulat, ang 50 anyos na general pala ay sobrang napakaromantiko, na parang isang teenager na bagong nai-in love. Sobrang sweet niya sa dalaga at palagi naghahandog ng mga magagandang bulaklak at tsokolate.
Hindi na sikreto ang relasyon ng dalawang iyon sa lugar nila sa Maynila na wala namang problema sa general dahil hindi sila magiging banta sa kanyang inaalagaang reputasyon. Ngunit iba pagdating sa ibang lugar, hindi ito pwedeng makarating sa hukbong sandatahan. Sa kanyang naunang asawa, bagamat divorce na sila, at lalong-lalo na hindi ito pwedeng makarating sa kanyang nanay na noong mga panahon na yun ay 80 anyos na. Hindi niya matatanggap kapag nakarating ang balitang iyon sa kanyang nanay dahil lubhang istrikto ito sa pagpapalaki sa kanila na inaalagaan ang karangalan ng kanilang pamilya. At ang pagkakaroon noon ng relasyon sa isang hindi Native American ay hindi pa katanggap-tanggap. Pagkalipas ng 5 buwan na relasyon, ang general ay kinakailangan bumalik sa Amerika para sa kanyang bagong misyon bilang Chief of Staff ng US Army. Nang tanggapin niya ang bagong alok na posisyon, obligado siyang bumalik sa Amerika. Ngunit hindi naman niya pwedeng isama ng hayagan ang kanyang kasintahan. Para maiwasan ang malaking iskandalo, binigyan niya ng tiket sa barko ang dalaga, kalakip ng dalawang mamahaling singsing na gawa sa diamond at jade. Sa paanyayang susunod siya sa Amerika sa loob ng isang buwan. Pero papayag lang si Dimples sa isang kondisyon, na kapag nakarating na siya doon sa Amerika, ay susulat siya sa kanya ng isang malupit na love letter na may lagda na Daddy bilang pagkakakilanlan. Dahil sa pangambang baka hindi sundan ng general, sumulat nga si Daddy sa dalaga kasama ang mga paanyayang sumunod na rin siya sa Amerika. Ika-9 ng Disyembre taong 1930 nang dumaong ang barko sa syudad ng New Jersey. Matapos sunduin, pinatira ni Daddy si Dimples sa isang first class na apartment sa 17th Street sa Washington DC na isang kalye lang ang layo sa pinag-oopisinahan ni Daddy. Binigyan niya ang dalaga ng mga magagarang gown, mga kimono, mga alahas, at isang cute na poodle para may kasama siya habang wala sa bahay si Daddy. Overprotected masyado si Daddy dahil ang gusto niya ay nasa tabi lang niya palagi ito sa lahat ng pagkakataon. Sa puntong hindi na niya pinapalabas ng apartment ang dalaga, kaya nga ibinibigay na lang nito ang lahat ng maibigan niya at ang palaging sinasabi ay ang pagsisilbihan lang siya nito sa tuwing uuwi mula sa kanyang trabaho. Pero hindi iyon ang buhay na nakagisnan ni Dimples, lalo pat sanay na siya sa nightlife bago pa man sila magkakilala ng general. Nababatid din naman ng daddy ang bagay na yun, kaya't bago pa man sila tuluyang mag-away, napilitan itong bilhan ng magarang limousine ang dalaga at nagpakasawa siya sa mga night spot sa kalakhan ng Washington at Baltimore kung saan nakakakilala siya ng iba't ibang mga kalalakihan. Humihingi pa siya kay Daddy ng malaking cash allowance para lang ipansuporta sa kanyang mga bisyo. Pero dahil ang pag-ibig ay bulag, sige lang ng sige si Daddy.
Bilang Chief of Staff, kasama sa trabaho ng general ang maglakbay kung saan-saang malalayong lugar at dahil nakakalabas na sa bahay si Dimples, kaysa ubusin sa pag-aalala ang oras, hinimok ni Daddy na pumasok na lang sa paaralan ang kanyang sinisinta. Pumayag naman ang dalaga, pero habang nasa school, nagkamabutihan naman sila ng isa sa kanyang mga kaklase na nangakong tutulungan siyang suportahan ang iba pa niyang pangangailangan sa paaralan. Nakarating kay Daddy ang balitang iyon na lubha niyang ipinagdamdam. Humiling pa si Dimples ng pabor na sana'y mahanapan din niya ng trabaho ang kanyang tatay at kapatid na lalaki, pero ang lahat ng iyon ay kalabisan na para kay Daddy. At masakit man, tuluyan na siyang nakipaghiwalay sa dalaga. Binigyan niya ito ng cash at ticket pabalik sa Pilipinas kung saan ang mismong aide niya na si Dwight Eisenhower na kalaunan ay magiging presidente ng Amerika ang siyang nag-abot sa dalaga. Ngunit walang balak umuwi si Dimples. Sa halip ay umalis lang siya sa apartment at naghanap ng trabaho na bumagsak sa isang salon doon. Samantalang na mga panahon din na iyon, higit 20,000 na mga veterano ng unang digmaang pandaigdig kasama ang kani-kanilang mga pamilya ang nagrally sa Washington para lagdaan sa Kongreso ang dagdag kompensasyon sa kanilang mga pensyon dahil sa sobrang kahirapan. Ito din kasi yung panahon ng Great Depression sa Amerika. Inokupa ng mga veteranong ito ang isang bakanteng gusali at ang iba ay nagcamping sa labas dahil sa dami nila. Si General MacArthur bilang Chief of Staff ang siyang naatasang i-handle ang sitwasyon at nang mabigyan siya ng pahintulot ng Pangulo na i-disperse ang mga nagrarally, ginawa niya ang gusto niya. Una niyang binuwag ang mga sumakop sa bakanteng gusali at pagkatapos ay itinaboy nila ang mga ito gamit ang mga bayoneta at tear gas sa may bahagi ng Ilog Anacostia. Sinunog din nila ang tent ng mga ito at iba pang mga kagamitan na nagdulot ng malaking trauma sa mga asawa at mga batang kasama ng mga veteranong nagrarally. Para mapangalagaan ang kanyang reputasyon, nagwika ang general na sinusunod lang niya ang utos ng Pangulo. Samantalang nakakuha naman ang mga veterano ng kakampi sa katauhan ng mga kolumnistang sina Drew Pearson at Robert Allen. Nakilala ang mga ito bilang mga batikang journalist na walang takot binabanatan ang mga politiko at malalaking tao sa Amerika sa kanilang mga programa sa radyo at dyaryo. At ang ilan sa tinira nila ng husto ay sina Joe McCarthy at Ronald Reagan na kalaunan ay magiging presidente rin ng Amerika.
Nang mangyari ang panghaharas sa rally sa Washington, si General MacArthur naman ang tinira nila ng husto sa programang binansagan pa nilang Washington's Merry-Go-Round dahil sa anilay maladiktador na pamamalakad ng general. Kasong libelo naman ang inihain ng general sa kanila kasama ng danyos ng nakakalulang higit 1.75 na milyong dolyar noong mga panahon na yun. Kaya't bilang paghahanda sa depensa ng mga komentarista, nagsimula silang halukayin ang buhay nakaraan ng general. Dumating ito sa puntong inalok sila ng tulong ng isang congressman sa Mississippi dahil noong sandaling iyon ay sa kaparehong apartment din niya nakatira si Dimples na siya nga nakaraang pag-ibig ni Daddy. Nakumbinsi nila ang dalaga na tumulong at nakuha ang mga regalo at mga romantikong love letter ni Daddy. At nang sabihin ng kanilang abogado na nasa kanilang panig bilang witness si Isabel Rosario Cooper o si Dimples, kagad-agad ay iniurong ng general ang kaso. Nagbayad pa siya ng 15,000 dolyar para lang mabawi ang mga nasabing mga sulat pag-ibig at nangakong babayaran ang lahat ng mga nagastos sa abogado at lahat ng usapin legal ng mga komentarista na tumitira sa kanya, na talaga namang dinamdam ng bulsa ni Daddy sa sobrang laki, na kung tutuusin ay kayang-kaya naman niyang ilampaso sa korte ang mga kalaban dahil divorce naman na sila ng kanyang naunang asawa bago ang ugnayan kay Dimples. Ngunit ang malaman iyon ng publiko, lalo na ng kanyang nanay, ay talaga namang hindi katanggap-tanggap na isang malaking kasiraan sa kanyang reputasyon dahil noong mga panahon na yun din ay malakas din ang usap-usapan na tatakbo din daw bilang presidente ang general. Taong 1935 nang bumalik dito sa bansa si General MacArthur upang tanggapin naman ang personal na paanyaya ng Pangulong Quezon na maging military advisor niya. Ngunit ilang linggo pa lang siya dito sa Maynila ay namatay naman ang kanyang nanay na minamahal. Bumalik kaagad siya sa Amerika kung saan nakasabay niya sa barko ang kanyang naging bagong pag-ibig na kanyang naging kabiyak. Pagbalik nilang muli dito sa Pilipinas, dito na isinilang si Arthur MacArthur na kanilang naging supling bilang bunga ng kanilang pagmamahalan. Samantalang wala nang makapagsabi kung nakabalik pa sa Pilipinas si Dimples at naging asawa niya ang kanyang kaklase, ngunit nag-divorce din sila taong 1942. Muli siyang nakipagsapalaran sa Hollywood bilang aktres at nakagawa pa ng mga pelikulang hango sa katatapos lang na digmaang naganap. Pero pagsapit ng dekada 50, unti-unti nang bumagsak ang kanyang karera at nakakakuha na lang siya ng mga maliliit na papel sa mga pelikula.
Nagdulot ito ng matinding depresyon sa kanya at ika-29 ng Hunyo taong 1960 nang winakasan niya ang sariling buhay sa pamamagitan ng drug overdose. Si Isabel Rosario Cooper o si Dimples na tinaguriang lover ni General MacArthur ay pumanaw sa edad na 46 na taong gulang lamang. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa isang sementeryong pangkatoliko sa Culver City sa California. Gaano nga ba kasakit ang umibig kung ang huling salitang maririnig mo ay paalam? Masasabi mo bang seryoso ang isang lihim na relasyon? Ikaw kaibigan, gaya ka rin ba ng taong humahawak sa kandila habang nakikipagsumpaan sa iyong sinisinta? Kaya mo bang yakapin ang kadiliman, tiisin ang hapdi at sakit habang nalulusaw ito? Samantalang ang mga sulat ni Daddy ay nananatiling nasa pag-iingat ng Universidad ng Texas sa Austin na pwede mong bisitahin nang malaman mo kung gaano karomantiko ang isang general na veterano ng digmaan ngunit yumuko lang sa isang Pilipina. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!